Nagsiserve ka sa simbahan pero ganyan ang ugali mo. Ano po ba yung expectation natin sa mga tao sa simbahan? Banal? Santo? Sabihin ko po sa inyo, wala pong banal sa simbahan. Lahat ng tao may attitude minsan o ugali. Pero tingnan din po natin baka dahil din po sa atin, kaya ganyan, asa nila. Diba? Pero habaan pa po natin mga pasensya natin sa kanila. At imbes na laitin natin sila, kausapin at sabihin yung problema. Hindi yung pati yung simbahan <laughs> nadadamay. Grabe ka naman, besh. Sa mga pinagsasabihan naman ng ganito, malamang alam nyo yung mga ugaling ayaw nila. Kaya chance mo na rin yan para mag-reflect kung ano ang gagawin mo. Okay? Basta alalahanin natin na hindi lang nagtatapos sa simbahan ang pagsaserve. Pwede din kasi tayo mag-serve kahit saan tayo. Papakita lang natin yung pag-ibig natin sa Diyos sa iba. Considered service na yun sa Kanya. Marahil tama sila at mali ka. Pero ang importante, <laughs> kahit walang makapuna sa mga pagsisikap mong magbago, ituloy mo pa rin. Wala kasi tayong maipagmamalaki sa mga taong puro na lang mali ang mga nakikita nila sa'yo. Pero hindi naman lahat ganun. Basta. Tuloy mo lang yan. Huwag kang papaapekto. Yan ang opinion ko.